Yes, magandang tanghali po Sir Drew at sa lahat po ng uh, tagapakinig ng ating programa.
Opo, uh, salamat po sa inyong pong pagpapaunlak, Sir Raymond. Sir Raymond, kamusta po ang uh, sitwasyon dyan po sa Central Luzon? Kasi ang uh, landfall kagabi ay sa, tama ho ba? Uh, sa may bandang Aurora, di Pakulaw ba? O uh, saan banda ba sa Aurora yan?
Yes po, uh, kagabi po naglandfall itong si Bagyong Uwan, Uwan sa may uh, Dinalungan, Aurora.
Ayun.
No?
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Ang mga apektado pong uh, komunidad, mga residente, nasa evacuation center pa rin po ba as of uh, today, uh, Sir Raymond?
Yes po, sir, uh, tama po yun. No? Ang tulad po ng palagi nating sinasabi sa mga nakaraang interviews natin, ang uh, palagi po nating goal dito sa Central Luzon ay magkaroon ng zero casualty tuwing uh, dadalawin tayo ng iba't ibang sama ng panahon. So, we would like to commend po, no, yung ating mga L G U sa, sa baba uh, for conducting uh, preemptive evacuation simula pa po nung Biyernes sa Sabado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, at uh, sa ating tala, they were able to preemptively evacuate a total of uh, thirty thousand seven hundred twenty-one families or equal to eighty-two thousand five hundred sixty-nine individuals doon po sa mga probinsya ng Aurora, Bataan, Bulacan, Pampanga, Zambales, Nueva Ecija at uh, Tarlac. So alam naman po natin, no, doon sa laki nitong si Bagyong Uwan, eh, saklaw na saklaw niya.
Actually, mm-hmm.
Hindi lang ho yung Central Luzon. Parang kung makikita natin sa, sa mapa na binibigay sa atin ng PAGASA, parang ang buong Pilipinas nga po ay uh, sinaklaw nitong, nitong si Bagyong Uwan, no?
Tinabunan, halos tinabunan na, oo. Mm-hmm.
So because of that, uh, nagkaroon po tayo ng a total of uh, eight hundred ninety-two open, open evacuation centers sa buong Central Luzon, uh, na napapalooban po ng a total of twenty-three thousand seven hundred twenty-five families or seventy thousand six hundred four individuals po, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. So good news po, zero casualty tayo, uh, Sir Raymond, sa Central Luzon.
Uh, hanggang sa mga oras na ito po, wala pa rin po tayong uh, na, natatanggap na report galing sa ating mga L G Us na reported casualties because of Typhoon Uwan.
Mm. Wala ho bang uh, mga nasugatan o kaya po yung mga naitala po na nawawala?
Uh, sa mga kasalukuyan po, wala pa rin po tayong uh, natatanggap na report patungkol po dyan.
Mm-hmm, mm-hmm. How about naman po dun sa damage, uh, Sir Raymond? Kasi nung tumama, tama ba no? Nung tumama diyan sa may uh, uh, Dinalungan, sa may uh, Aurora, super typhoon yung kanyang category. Pero after nung uh, after niya na mag-landfall uh, o tumama doon sa uh, kabundukan, humina na ito. Well, meron ho ba tayong mga recorded po na mga uh, damage po sa infrastructure, sa mga kabahayan, uh, Sir Raymond?
Yes po, uh, sa kasalukuyan siguro yung ating mga kasamahan sa baba, yung mga tropa, Uh, ongoing pa rin po siguro yung uh, consolidation nila ng data kung uh, meron po silang naitalang damage to infra or damage to agriculture. Pero uh, meron po tayong naitala ng mga roads and bridges not passable, not passable to all types of vehicles.
Ayun lang. Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Pito po yung naitala natin sa mga oras na ito, isa sa may Dipaculao Aurora, apat sa may Calumpit Bulacan, isa sa may Carranglan sa Nueva Ecija at isa po sa may Dingalan Aurora.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, basically, ang sinasabi po ng mga tropa ay sa yung uh, cost daw po ng uh, being not passable yung mga daan nila dyan sa may gawing Aurora ay due to yung storm surge dahil yung sa lakas po ng alon na humahampas sa daan ay nagkaroon po ng mga bato-bato na maaaring galing sa may dagat.
Mm-hmm. Ayun, dina- tinangay pati bato.
Opo.
Oo.
So ongoing po yung uh, clearing operation simula pa kagabi ng ating mga L G Us doon po sa may Aurora at uh, from time to time uh, humihingi po tayo ng update sa kanila kung okay na po ba yung kanilang mga daan or kung pwede ng daanan.
Apo. Sa, apo. Okay. Sa makatwid, Sir Raymond, yung papunta po ng Aurora, uh, limitado po ang pwede pong bumiyahe ng mga sasakyan. Tama po ba?
Yes, yes po, tama po yun, especially yung papuntang uh, Casiguran, uh, Casiguran Aurora.
Mhm. Mhm.
Yun po yung huli nating uh, natanggap, natanggap na report dahil nga po meron tayong mga debris, mga poste na nagtumbahan din, mga puno dahil po sa lakas ng hangin na dala nitong uh, Bagyong Uwan.
Opo. Meron ho bang mga gumuho po na bahagi po ng mga kalsada, Sir Raymond?
Mm, kung may natanggap po tayo ng mga minor lamang, no? Pero hindi po sila kasing uh, tindi ng mga nakaraang uh, bagyo.
Ah, okay.
Pero ganun pa man, naka, medyo naka-apekto rin po dun sa daloy ng trapiko sa mga lugar na yon.
Mhm.
Pero sabi nga po natin, uh, as uh, early as last night, uh, ongoing po yung clearing operation ng ating uh, debris clearing and civil works uh, cluster.
Alright. Opo. So, pwede pong pumunta ng Aurora via Nueva Ecija. Halimbawa, uh, Sir Raymond, makakat makakatawid.
Makakatawid naman po, uh, baka hanggang Baler.
Hanggang Baler lang.
Apo.
Ayun. Okay, okay. So, uh, speaking of uh, Baler, kumusta nga pala yung mga, kasi alam naman natin na tourist spot ang Baler, di ho ba, uh, Sir Raymond?
Yes po.
So, may mga nag-uwian na rin po ng mga turista or pati ba sila nag-evacuate din o do, nag-stay lang din dun sila sa mga uh, sa mga tinutuluyan nila mga resort or hotel?
Yes po, based po sa report na natanggap natin, nandun lamang po sila dahil medyo isinara muna po yung uh, tourist ano, dun po sa parte ng Aurora in preparation po for this uh, Typhoon Uwan.
Hmm. Opo. Meron po ba uh, sa ngayon na power supply? Uh, okay po ba? Stable po ba ang supply po ng uh, kuryente?
Uh, kahapon po nakatanggap tayo ng uh, reported power interruption sa kabuuan ng Aurora. So eight uh, municipalities po sa probinsya ng Aurora ay walang kuryente simula po kagabi.
Buong Aurora. Okay. Mhm.
So hanggang ngayon po wala pa rin po tayong nari-, natatanggap na report kung restored na yung kanilang kuryente doon.
Ah, kaya, oo.
So ibig sabihin baka hanggang sa mga oras na ito wala pa rin pong kuryente sa may gawing Aurora.
So, opo. Pero meron pong signal, meron pong uh, line of communication.
Yes po, uh, yung lines of communication meron naman, uh, kuryente lamang po yung na-disrupt.
Ah, okay. Meron pa ho bang mga lugar na binaha o uh, hanggang ngayon ay lubog pa rin?
Uh, dito po sa natanggap nating uh, report kani-kanina sa mga L G Us, uh, meron po tayong reported na flooded areas sa may gawing uh, Macabebe, Pampanga at Masantol.
Ah, Pampanga.
Ito po ay, uh, ito po ay perennial naman na lumulubog.
Okay. Alright.
And then meron din po sa may gawing Calumpit.
Mhm. Mhm.
Pero yung pong sa Aurora hanggang ngayon ay hinihintay po natin yung mga official report na manggagaling sa ating mga local government units, particularly sa mga local D R R M offices po natin doon sa may Aurora.
Opo. How about naman po yung uh, sea, mga yung sea transport, yung air transport, yung uh, mga pantalan, pati po yung uh, maliliit po na mga uh, paliparan sa, or of course, nandyan din nga pala ang uh, Clark uh, Airport, uh, Sir Raymond.
Yes po. Apo. Well, uh, sa status po ng ating ports, naglabas ang uh, ating Philippine Coast Guard as early as uh, November nine, uh, November or November eight yata, Friday, ng uh, temporary uh, suspension ng uh, sailing po dyan sa may Aurora, Bataan, Pampanga, Zambales, including Bulacan.
Mm-hmm.
So temporary po, suspendido ang uh, uh, well, hindi pa rin po nila nililift.
Until today. Okay. Okay.
Hinihintay pa rin po natin na mag-issue yung ating Philippine Coast Guard ng advisory kung ililift na nila yung temporary suspension of voyages sa mga sa mga pantalan po natin. When it comes to status of flights naman po, uh, sa Clark International Airport, uh, meron po tayong a total of twenty-nine suspended local flights and uh, opo, and eight international flights na suspended.
Mm, local. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. All right. Opo. Any other uh, concerns, other uh, issues pa, Sir Raymond, uh, lalo na yung pangangay- sa pangangailangan ng uh, ating mga kababayan, yung mga bakwit po dyan sa Central uh, Luzon?
Well, siguro po ang kakailanganin natin mostly pag nagsagawa na tayo or kapag nasimula na yung ating relief operation, no? Although yung ating uh, Yung ating pong uh, food and non-food items ay uh, naka-preposition naman courtesy of our counterparts from the D S W D, yun pong ating uh, family food packs and non-food items.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, yung non-food items po ni Office of Civil Defense ay naka-preposition din, including yung inassure po tayo ng uh, National Food Authority na meron silang readily available na two hundred two thousand six hundred sixty na mga bigas na readily available kung sakaling kailanganin.
Mm-hmm.
At the same time, yung S R R cluster po natin nakapag-deploy na ng total of one hundred six teams, no? Composed of nine hundred seventy-nine personnel, including their mobility assets.
Mm-hmm.
Nandyan po yung uh, meron tayong four, a total of fourteen water assets, dalawang air assets, and uh, six hundred uh, land assets.
Mm-hmm.
At the same time, yung ating law and order cluster na pinamumunuan po ng ating Philippine National Police, meron po silang uh, dineploy na mga tao all over Central Luzon, totaling to one thousand two hundred eleven personnel.
Mm-hmm.
And then meron silang available uh, four hundred mobility assets and uh, readily na dispatch na tao na two hundred forty-one. At yung ating debris clearing and civil works headed by our D P W H, meron din po silang nakadeploy na five hundred fifty manpower, including their heavy equipment, yung motor vehicles nila.
Alright. Opo. Opo.
Uh, at the same time, yung ating emergency telecommunication cluster headed, headed by our D I C T.
Importante yan.
So nakadeploy po yung kanilang tinatawag na Jex Move.
Mm-hmm.
And then uh, nag-deploy din po sila ng a total of fifteen Starlink, then communication boxes, handheld radios, uh, among others.
Mm-hmm. Opo. Sir Raymond, last na lang bago ka namin bitawan nga, bag-, bago ko rin makakalimutan, yung tubig nga pala, supply ng tubig, kumusta?
Apo, uh, meron po tayong na-receive uh, na report from uh, Dinalungan Aurora na nangangailangan sila ng uh, potable water. So meron po tayong readily available sa ating warehouse, ang Office of Civil Defense, na one thousand six liter mineral waters ready for distribution na po.
Mm-hmm. Opo. Sa ngayon, masasabi mo ba, uh, Sir Raymond, ang hard hit ay Aurora or walang, uh, walang ganong, uh, uh, wala tayong hard hit areas dyan cent- sa Central Luzon?
Well, ang buong Central Luzon po talagang binayo kagabi ni uh, Typhoon Uwan, pero mostly po siguro ang concentration natin dahil naglandfall nga po sa may gawing Dinalungan Aurora.
Are you? Mm.
Siguro we can uh, safely say na si Aurora po ang medyo talagang tinamaan nitong si Bagyong Uwan.
Opo. Baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan sa ating po mga kababayan, uh, Sir Raymond, mga taga Central Luzon.
Apo, siguro uh, reminder na lang po ito, no, na palagi naming binibigay <clears throat> sa ngalan po ng aming uh, Regional Director, si Director Amador V. Corpus. Uh, iba yung pag-iingat at uh, paghahanda pa rin po kahit na medyo uh, papaalis na itong si Bagyong Uwan, no? Sabi nga po natin, we always prepare for any uh, eventualities. And then idagdag ko na rin po siguro, sir, uh, uso po ngayon yung uh, fake news, di ba?
Sige po. Yan.
So iwasan po natin ang pagpapakalat ng uh, fake news ngayon. Kung meron, meron man po lumabas uh, sa mga kababayan natin, iwasan po natin yung kaagad mag- maniwala, no, sa mga fake news. Ang gawin po natin ay uh, tumutok po tayo sa mga lehitimong ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay sa atin ng update tungkol sa nararanasan nating sama ng panahon. At the same time, sa mga lehitimong media outfits na makapagbibigay po sa atin ng continuous update patungkol po dito sa inaasahan natin or patuloy nating nararanasang uh, sama ng panahon.
Alright. Marami pong salamat, Sir Raymond Garcia, sa inyo po oras. Ingat po kayo. From time to time, hingi po kami ng update po sa inyo, uh, sir. Magandang uh, hapon po.
Yes po, maraming salamat at uh, mag-ingat po tayo.
Salamat din po. Ingat po kayo. God bless po. Si Ginoong Raymond Garcia, ang Alert Duty Information Officer ng Office of the Civil Defense Region three.